Dead on the spot ang sarong lalaki makalihis na pagbabadilon kan dai pa nabibistong kagibo alas otso kwarenta kasubanggi sa Purok singko, Anislag, Daraga, Albay. Binisto ang biktima na si John Victor Jacob, kwarenta y dos anyos, may live-in partner, nagtatrabaho bilang construction worker asin nagtataga-extra bilang tricycle driver. Basado sa inisyal na investigasyon kan Daraga Municipal Police Station, antes ang pambabadil, nag-aalat ang biktima nin pasahero kan bigla ining niranihan kan sospek dangan pinagbabadil. Makalihis ang insidente, makaskas na duminulag ang sospek pasiring sa direksyon kan Barangay Maopi kan parehong banwaan.
According sa ah, family, during the interview kagabi, ini pong si satuyang biktima, um, dai ngani po dai ining girong-girong mabuoton po dai ining tao, warang kaiwal. And then um, kahit po da nakainom, dai mabuot po da talaga ining persona kasi kaya uh, dai pigailing mi din po yung ibang angle pa po. And then makandak pa din po kami. Nagkakandak na po kami ng ano further interview kung sa mga past weeks or months kung nagkaigwa siya ng mga kaalitan na ibang tao.
Anom na tama nin bala sa manlain-lain na parte kan sa iyang hawak ang sinapo kan biktima, nakausa kan tulos man kaining pagkagadan. Sa ngunyan, padagos pang pig-imbestigaran kan kapulisan ang pangyayari urog na kung ano ang posibleng motibo sa krimen.
May suspect na rin po kami na tao pero uh, dai mi po kaya pwedeng ipaluwas ang ano ang detalye about digdi. Um, igwa po kaming nakuha na mga C C T V footages na, na iko-connect-connect mi pa po kasi mabacktrack po kami eh. Kagabi po kasi yung ibang residences po doon, private kasi siya, kaya matanga na. Kaya ngunyan po, nagkakandak pa po ng further investigation si mga investigators niyo po. Ah, posibleng murder po ang ano niya, mahampang niya po na kaso. Kasi po ginibo niya po ini, ah, banggi, madiklom, and then yung biktima, dai pan po siya nag-aaram, dai siyang capacity para maipagtanggol niya ang sadiri niya.
Nangapodan man ang Daraga M P S sa publiko na maging alerto asin i-report sa saindang opisina o sa otoridad kung may naririparong kaduda-dudang individual. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.